Ang Super Health Center po is a medium type of a polyclinic. Uh, mas maliit lang po sa ospital. Masaya po akong ibalita na magkakaroon rin po ng Super Health Center dito sa San Mateo sa tulong po ng ating uh, Congressman Jojo Garcia, sa mga kasamahan ko sa Senado at sa Kongreso. Isa po ito sa paraan na ilapit po natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Pwede po yung panganganak dito, laboratory, x-ray. Sabi ko nga, Uh, pwedeng uh, lagyan ng dialysis machine, pwede rin po pagpapabakuna dito. Hindi lang po kontra COVID, pati po sa mga tipdas, paigtingin pa natin yung uh, ating kampanya na ingganyuhin yung mga bata na magpabakuna dito sa Super Health Center. At isa po ito sa paraan talaga na makaka-decongest sa mga hospital. Dahil kung dito na po yung konsulta program ng gobyerno, dito na po yung check-up, dito na po gagamutin, ay hindi na po lumala yung sakit at hindi na kailangan dalahin pa sa mga hospital. Uh, binabalita ko lang po sa inyo, magkakaroon po ng uh, mahigit anim na raan na Super Health Center sa dalawang taon po sa buong Pilipinas at kasama na po ang uh, San Mateo na magkakaroon po ng uh, Super Health Center. Ano po makakatulong sa ating healthcare system? As your chairman sa Committee on Health, uh, handa po akong tumulong at sumuporta dahil napaka-importante po para sa akin ang kalusugan ng bawat Pilipino dahil ang katumbas po ng kalusugan ay buhay po ng bawat Pilipino.